Hello everyone, this is Myhart. Kailangan natin ng isa't isa. May mga oras na kailangan natin ng karamay at kailangan natin ng makakatulong sa atin. Kasi minsan hindi rin naman natin kayang mag-isa lang. Meron din talagang tao na handang tumulong at ipaunawa sa atin na ang bawat isa sa atin ay may halaga. Kung ano man mga pagsubok na dumarating sa atin ngayon is trials lang yan. Alam ng Diyos kung gaano tayo katatag. Hindi naman niya yan ibibigay sa atin kung hindi natin talaga kaya. Napansin mo ba na kahit sobrang dami ng problema, nakakasurvive at nakakasurvive pa rin tayo? Kaya't yung feeling mo, ang hirap-hirap na. Parang ano, parang pagod na pagod ka na. Pero kailangan mong lumaban kasi maraming umaasa sa'yo. Parang kapag nawalan ka ng lakas, eh, hindi mo na kakayanin. Iniisip ko parang paano yung mga umaasa sa'yo. Kung ikaw mismo, sa sarili mo, hindi mo kaya. Kaya kailangan, kakayanin mo. Walang binigay ang Diyos sa atin na hindi natin kinaya. Lahat naman nalalagpasan. At may darating ding napakagandang umaga. Lahat naman ng pagtitiis ay merong tagumpay. Sa umpisa lang talaga mahirap. Sa umpisa, marami mga pagsubok. Yung tipong parang halos bibigay ka na, pero pinipilit mo pa rin lumaban kasi kapag hindi ka lumaban, paano yung umaasa sa'yo? Hindi naman pwedeng ipipikit mo na lang at hindi mo na iintindihin kung gaano kahirap yung buhay natin ngayon. Isipin mo lang na may mas mahirap pa sa sitwasyon natin. Na napakaswerte natin kasi mas may tao pa palang mas naghihirap sa atin. Kaya kung ano man yung meron ka ngayon, ipagpapasalamat mo kasi yan is napakalaking grasya. Hindi naman yan ibibigay sa'yo ng Diyos kung hindi mo kayang lagpasan. Kaya tuloy ang laban.